Okay, magandang hapon po. Magandang hapon, Luzon, Visayas, Mindanao. Mindanao, Visayas, Luzon. Yan. So yan yung mga traditional na tricycle dito sa Cantilan. So kasalukuyan ay nandito tayo sa pagitan ng Purok 5 at Purok 4. So ang tawag dito ay 4.5. Pagitan ay 4.5 yan. So another ano to, another episode sa buhay. Matapos kaming maglabada, magbanlaw, magsampay, ito hanap buhay pa rin para mabuhay. So laban lang tayo ng parehas, no? O yan. So nandyan ang aking may bahay, naghilot yan sa bahay na yan. Kay Ma'am Bukalun. So thank you very much sa mga mag-like, mag-share, mag-subscribe ng ating Facebook page. Ganun na rin sa ating YouTube channel, no? So yan, no? Supremo ang kanyang motor na sinabit sa ano. So yan. So gamit natin ngayon ay yung ating modernized tricycle o three-wheeler. So kabilang rin naman pa rin ito sa tricycle dahil tatlo lang ang gulong talaga. Lamang nga lang at may reserba nga. Yan, oh, nandiyan ang reserba sa ilalim. Ayan, oh. Oh, yun yung pang-apat na gulong niya. Oh, pero ang ano, three-wheeler. <clears throat> Yan. So nakapark lang ako din sa tabi. May buhangin din dito. Oh. May one. So yun mga kabiyaheros natin, no? Nasa loob lang ako ng ating mumunting sasakyan. Ang New TVS King. Yan. So yan mga kabiyaheros. Oh. Ay. Hanap buhay pa rin. Huwag muna natin indahin yung mga pagod sa paglalabada, pagod sa mga kung ano-anong pagod, ay kailangan natin maghanap buhay. Kay mahirap na wala tayong makain sa pagkainan. Mahirap na magsaing tayo ng kung buhangin. Kaya kailangan magtrabaho. O, yan o. So yung bahay na yan mga kabiyaheros ay traditional pa rin yan. So kahoy pa rin ang nasa itaas niyan. Alagang-alaga lang talaga sa pintura. Pero ang baba niyan ay na ano na, na-renovate na kumbaga sa ano ay kuha ng ano, oh, may Suzuki minivan, oh. Joy Pop. Oh, Joy Pop model.
Okay. So, huwag natin pagsawaan yung ating mga videos na i-upload. Gawa nung sa ngayon talaga hindi pa ready ang pobreng tricycle vlogger na maglakbay at wala pa pating ano, wala pa pating budget. Pero antabayanan nyo yung paglakbay ng TVS King na to. Antabayanan nyo kung sakaling matuloy. Gawa nung ihahatid ko sa Luzon yung aking father-in-law o tatay ng aking asawa, at talagang miss na miss niya na ang Luzon. Ay taga Luzon kasi. Naka 3 months na din siya dito sa kanyang bakasyon. Okay naman. So far, so good. Ganun talaga. So, yan oh. Traditional pa rin yung ano niyan. Talagang kahoy ang ano niyan. Yan oh. Alaga lang talaga sa ano, alaga sa pintura. Kaya bago at bago pa rin tingnan. Kasi napangangalagaan talaga ng may-ari. Oh. Diba? So, yun lang muna talaga ang ating kung ano yung ating mga nakukuhang mga video. Yun lang muna tayo. Gawa nung wala pa tayong ano, wala pa tayong mga travel talaga. Okay, pero darating ang time. Oo. Darating yung time talaga na makapag-travel tayo ng long drive, long ride, long drive. Yan. Okay, hanggang dito na lang muna ang ating videos. Another update, another episode tayo sa buhay, another challenges na mayroon na tayo sa buhay, no? Okay, hanggang dito na lang. Bye-bye, God bless, and to God be the glory.